Ang unang balita po kasi, tatakbo daw yan si Senator Villar as mayor.
Eh ngayon, hindi na Congress na.
Congress na lang. Yeah.
Napaka, ano, no, step down, ano, gano'n na, oo.
Ano ba? Kailangan ba laging may posisyon? Hindi ko maintindihan eh.
Well, sabagay, GMA, gano'n din.
Pagkatapos ng senador, kailangan mayor o ano, Congress naman.
Oh, ang ano lang
Like the Dumasgusgos, natalong presidente, oh, kailangan mayor naman tayo.
Well, the City of Manila, eh, ano naman, hanep,
Hindi ba pwedeng Eh kasi nga, there's money in politics.
mayor ng Bamban, eh, yung pa, iba pa yun. Oh.
it's not money. It is
Pagkatapos magpahinga, yung mga senador, babalik.
Well, service, serbisyo.
Babalik. Ang dami, puro balikbayan. Ang dami dyan.
the grace of serving the people.
Kaya, pare,
Okay.
It's a blessing to all.
Still, it's a trend.
serbisyo.
Whatever. Payag ako sa lahat na sinasabi nyo. It's a bad trend in Philippine politics.
It does not augur well
Hindi po yan.
<laughs> Does not augur well.
<laughs> for our nation-building efforts.
Eh, marami kayong mga lofty goals and ideas. Okay lang sa akin yun. Oo. Pero kami po ang nalilintikan eh. Wala man nangyayari dyan sa mga recycled na yan eh.
Dapat ang ano ngayon, dapat ang ano ng taong bayan ngayon.
Puro recycled.
Sige, diyan ulit kayo. Tingnan natin yung performance nyo for the past so many years.
O, may nangyari ba?
When you yan. Yan ang dapat na batayan.
Maski sa Makabayan Bloc, recycled eh.
Yan ang batayan.
Yun ang hindi ko gusto dun eh.
Yan ang batayan.
Wala na bang bago? Wala na bang fresh ideas? Wala nang.
Solusyon, hindi opinion.
Senator Trillanes, tatakbo daw mayor.
Yan.
Caloocan.
Recycled na naman yan. Ano yung ibig sabihin nun?
Maayos daw.
Pag recycled, ano ba ibig sabihin?
Ba?
Pre-loved daw yan.
Yan, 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 yan.
Kayo naman.
Maayos daw yan. Daming ano ha.
Madami recycled.
Pero ang dami rin mga nangyayari.
At marami rin dynasty.
Ay, yun ang.
Yung kapatid daw ni Chiz Escudero, ini-endorse niya bilang congressman.
Hindi, dati ng congressman.
Ah, dati na.
Oo, si Det.
Yung nanay niya, nag-congressman din.
Oo.
Ang katulong kaya nila? Hindi.
Hindi.
Hindi naman tatakbo yun.
<laughs> Katulong nila.
Driver nila? Hindi.
Ay, hindi. Ano na yun eh. Sila ay magaan na nagsisilbi para sa kanila.
Ayan. Hindi na kailangan tumakbo, ah.
Hindi na kailangan tumakbo.
Eh, paano tayo niyan?
Kaya lagi mo sinasabing papaano na tayo niyan.
Oh, bakit hindi?
Ito ang demokrasya.
Hindi mo.
Ito, binibigyan natin ng pagkakataon ng mga taong ihalal ang kanilang ano.
O, di kainin natin yung demokrasya.
Pare.
Alam mo ba, Ito, inuulit-ulit nila eh.
Hindi, kasi napansin ko na mahilig mo sabihin, paano na tayo? But the people will decide.
Ikaw ba happy ka the way things are going on in the country? Especially, ang number one po,
Kaya tayo merong halalan kada ano, para, di ba,
and there's something wrong in the way we do,
democracy natin, yung ating botohan natin.
there's something wrong in our elections.
Okay.
Kung sino mga nananalo, sino mga nakakaupo. Bakit sa sinasabi ng survey, ang number one na concern ng publiko ay corruption.
Oo.
Kung matino yung mga nakaupo, hindi po corruption ang magiging number one na concern ng public. Kung tama yung sinasabi nyo na it's all for democracy, mahal namin ang bayan, kaya kami tatakbo. Kahit na 10 na kami sa pamilyang nakaupo.
Or isa akong walang kaalam-alam talaga sa politika o pagpapatakbo ng isang ano, artista lang ako o atleta, tatakbo ako o model ako.
Para kumita.
Model.
<laughs> Di ba? Wala na, laos na eh.
At mananalo ako. Ika nga ni Dolphy.
Eh, laos na eh. Paano?
Nakita ko ang
At
Na, ayan.
pagbagsak ng performance ng marami.
Ayan. Na the best.
Bigyan natin ng pagkakataon ang mga bagong mukha.
pagkakataon.
Yan.
Sabi po ng survey, ang number one ngayon na concern ng taong bayan, corruption.
Oh. Ay.
Okay? Saan nanggaling yung corruption na yan? Kasi nga, tama yung sinasabi ng lahat ng analyst. Kasi mali ang mga binoboto natin. Okay? Hindi naman issues ang take off ng ating politics. Personality-based.
Well, there is something na kasi
Duterte allies. Mga ganyan.
merong isang bagay kasi na ang survey hindi na, kailangan may survey din dito eh.
Or,
Ang Pilipino, they like to be entertained. Gusto nilang may kilig at ano, doon sila, ganun sila mamili ng ano.
eh yun nga mali. Yun nga gusto nating,
It's not about entertainment, it's about things that you can do.
It's about,
yun na nga ang gusto nating emphasize sa ating mga nakikinig sa atin
Hindi dapat ganun.
no?
na ang kailangan po nating iboto kung sino yung
Baguhin.
Oo.
merong gustong gawing matino para sa atin.
Oy, may nagawa na.
And therefore, they have to discuss that.
And may nagawa na.
Oh. Eh, kapag hindi po napag-usapan yung mga issues na yan sa eleksyon, yung ating eleksyon para po yung ano, an exercise in futility, kung tawagin. Kapag hindi natin pinag-uusapan yung mga problema ng bayan, lalo na ng mga mahihirap, eh, paano tayo makakapagdesisyon?
Oo. Hindi. Lalo na ngayon sa panahon ng social media, merong isang term na hilig ng mga Pilipino ngayon, ang tawag nila real talk. Kaya mataas sa survey sila, Tulfo Brothers and all that.
Ano ibig sabihin na real talk?
Real talk, sinasabi kung ano yung saloobin talaga ng taong bayan. Ayaw nila ng mga couch in In a legalist, Atenista, Lasalista, or something.
Okay yun. Ang dapat
Hindi! Ano ba yung tunay?
ang tignan natin, okay, real talk, etc.
O real talk.
Performance pa rin in your previous life or in
Yes! In your present, ano?
your present situation, anong nagawa mo na? At anong
Sa mga pelikula ni Phillip Salvador, pare, he's for the downtrodden, the kicked around
Ay, ako po.
wala.
majority.
What is his lifestyle?
Ay, hindi ko alam.
What is his workout?
Ay, marami.
Kaya nga ba,
What can he do?
May mga skeleton sa closet yan.
kaya we're trying to organize, mga giliw naming nakikinig, we're trying to organize.
Kaya may, yeah.
Oo.
Kumbaga, kahit hindi debate, panel discussion,
Sige.
Panel discussion.
Ayos yan.
Oh, panel discussion.
among the top candidates sa Senate
Yeah.
Sige.
Sa local, yan.
siguro, o sa maski sa local. Okay.
Makilatis natin sila.
Anong gagawin natin? Oo. Kasi ang pinag-usapan natin, ano eh.
Oho, eh, kailangan pag-usapan dito issues.
Saka nation building, anong gusto natin mangyari sa bayan natin? Yan, eh, ganito ba tayo? Yun ba?
Ano? Puro, ano lang, papogi.
TikTok? TikTok? Yun ba yun? Nation building equals TikTok.
Meron nga, umamin na na pinake niya lamang yung mga dokumento niya. Si Erwin Tulfo.
Oo, oh, yun.
Oh.
No.
Number one sa survey. How did that happen? Hindi ko maintindihan yan eh.
Oh, yan na nga eh. There you go. Yan ang, well, yan ang inisip ng taong bayan. Nung nag-survey, gusto.
Kahit na may flaw yung karakter niya na make ng dokumento para makapunta sa Amerika, siya mismo umamin yan.
Oo.
Kasi ang kanyang saloobin ay yung puso ng tao, capture niya na, ito, api tayo, siya tutulong sa atin.
Ah, yun ang nasa loobin niya, kaya siya na-make ng documents.
<laughs> Hindi.